So what's up mga kabayan, welcome back sa ating panibagong video. <laughs> For today's video mga kabayan, isa tayong housekeeping. <laughs> So kasi wala, di pa mag-start yung kusina namin dito sa hotel, ayun yung hotel sa baba. So naglinis kami dito sa taas mga kabayan. So ngayon sasabi ko dito, bawal yung Disney Princess dito mga kabayan talaga sa Croatia. You know, hindi tayo mamili ng trabaho, kung ano ibigay ng trabaho mga kabayan, go lang tayo. So matagal pa ma-open yung ano namin, yung kusina. Ma-open siya by March 21 pa. So may guest kami ng March 21. 800 din mga kabayan. So ngayon wala kaming gagawin. Linis kami dito sa labas mga kabayan para sa mga guests kasi 800 yun. Women's Day po yun mga kabayan dito sa Croatia. So dalawa kami ito naglilinis. Ayan si mga kabayan. So yun ginagamit namin to, pangkahig mga kabayan. So yan, pupunta doon. Parking lot kasi ito mga kabayan ng mga guest. Ito, so yun sa baba, yun yung hotel namin. Ayan. So kahit anong posisyon man natin mga kabayan, no, mataas ang posisyon mo mga kabayan, pero hindi nga tayo namimili ng trabaho. Go lang tayo ng go mga kabayan. And as long as nagsusweldo tayo dito sa Croatia, di ba? Nagsasahod tayo. So wala lang sa atin to. And ito naman mga kabayan, hindi naman to ano eh, hindi naman to asap ba. Kumbaga, kung ano lang yung magawa nyo. So wala namang problema yun mga kabayan. <laughs> So may kasama na ako naghakot. Para siya maghakot siya doon. <laughs> Croatian. And yun lang mga kabayan, no. Basta pagdating dito is wala lang ano, wala lang pili ng trabaho, go lang tayo ng go. Basta may sinasahod tayong euro mga kabayan. Let's go.
So ayun na, kaya sa sinasabi ng iba, no, mataas yung posisyon nila, ay lang trabaho ng ganito. Kumbaga natatakot sila matapakan yung ego nila mga kabayan. So hindi pwede dalhin yan dito sa Croatia mga kabayan, ha. Kasi dito, pag wala ka nang ginagawa, di ba? Tulong tayo, di ba mga kabayan? Kumbaga, doon kasi sila nakikita mga kabayan yung ano natin eh, yung kalakasan as Pilipino, kung gaano makatrabaho yung mga Pilipino mga kabayan. So hindi natin pwede dalhin dito yung ego natin na taas yung ihi mga kabayan. So kaya kung mataas yung ano mo dito, mataas yung ego mo, o hindi ka pwede dito sa Croatia talaga mga kabayan. Walang mangyayari sa'yo talaga. Maarte ka sa trabaho, no? Mamili kang trabaho mga kabayan. So hindi pwede yan dito sa Croatia. Kaya lagi ko sinasabi, bawal Disney Princess dito mga kabayan. <laughs> Bawal Disney Princess dito, no? Kailangan trabaho tayo mga kabayan, trabaho lang ng trabaho. Kasi doon naman na nakikita yung potential ng mga Pilipino ay na trabaho sa mga Pilipino mga kabayan, hindi namili ng trabaho talaga pagdating sa ganito na sitwasyon. So ito ngayon kasi kulang sila ng manpower yung mga housekeeping. So tinutulungan namin sila na maglinis. Kahapon natapos na kami dun sa mga rooms. Naglinis kami ng mga windows mga kabayan. And yung iba mga kasama ko, nagbibidding sila. Yung iba naglilinis ng mga glass ngayon sa harap for the preparation para sa Women's Day dito sa Croatia on June March 21 yan, sinasabi ko kanina. So ayun. Kaya kalma lang tayo mga kabayan. <laughs> Huwag lang tayo mamili ng trabaho. At lagi natin tandaan, hindi binabasihan yung posisyon dito sa Croatia. Binabasihan dito yung gaano kagaling at gaano ka magtrabaho.
So, break time tayo mga kabayan. <laughs> Nandito mo sa Croatia kasi mga kabayan, sandwich lang talaga kinakain. Walang ano to, walang kanin. <laughs> Ano, sandwich. Tapos yogurt. So yun lang mga kabayan, until 3 o'clock kami, ay 2 o'clock dito. Ito lang mga kain namin. Ba? Nasa mga pupunta dito mga kabayan. Kailangan lang may cooker kayong dala. Ah, dito. Mahilig kumain ng kanin. So, may 30 minutes kami break time. May balik naman tayo doon. Ibang tapos yung walis. Bagalan lang natin. So, balik na tayo mga kabayan. <laughs> Balik na tayo sa pagwawalis. So, alas 10 pa lang. Meron pa kami ilang oras. So, dahan-dahanin lang namin to. So, medyo malamig. Po mamaya, mapapawisan na naman tayo nito. <coughs> Sobra pala sa 30 minutes yung break time namin. <laughs> Sobra 30 minutes. So malapit na namin ito matapos eh. Konti na lang. So ayan yung nilinis ko kanina. Ayan. So doon ako sa dulo. So kabila naman mamaya mga kabayan. So let's go.
So, kaya na mga kabayan, natapos ko na, no? <laughs> And, ayun, hinahakot lang niya mga kabayan. Tsaka kasi naghahakot yung isang lokal. So, natapos ko na mula doon mga kabayan. And doon sa kabila, ayan. So, natapos na namin walis bukas. Sa baba na naman kami mga kabayan. Until sa Friday, kasi sa third day balik na kami ng kusina. So, ito tinutulungan lang namin sila kasi kulang sila sa tao mga kabayan. So, ayun. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood itong video na to mga kabayan. Dito sa Croatia kasi expectation versus reality mga kabayan <laughs> sa Croatia. So, hindi ka talaga mapili sa trabaho mga kabayan, no? Kaya mo magtiis para sa pamilya sa Pilipinas. So, ayun mga kabayan. So, dito, kahit anong trabaho lang mga kabayan. Hanggat may pera, may euro mga kabayan, goods tayo doon mga kabayan. So maraming salamat sa mga di pa nag-subscribe na aking YouTube channel. Please don't forget to subscribe mga kabayan sa aking YouTube channel. Click notification bell kung meron kayong mga katanungan na please follow me on my Facebook page, iLonggo Bisdak in Europe. Mga kabayan, you can message me direct there kung meron kayong mga tanong dito about sa Croatia mga kabayan. So ayun lang mga kabayan, see you around here in Croatia. Bye!